Recipe for today, ginisang puso ng saging. At narito ang ating mga ingredient na kung saan gulay na gulay talaga. Una ay ang puso ng saging. Ayan! Tamang-tama lang. And then ang pangalawa ay ang sibuyas. Pag-isa time, hindi talaga mawawala yan. And then ang partner na garlic. Gusto ninyo maraming garlic, okay na okay, walang problema. And then, ang ating kamatis. Gamit ko dito, cherry tomatoes o pwede din yung malalaki. Ito, optional lang ang ating bell pepper. So, gamit ko dito, red, green at saka yellow na bell pepper. Ang next naman ay ang ating mantika. Kahit anong mantika, okay lang. Ang ating soy sauce. Sa ginisang ito, gamit ko soy sauce, pwede din asin. Kung di mo gustong gumamit ng soy sauce, pwede asin. And then, ang ating paminta na medyo pangdagdag anghang. And then, ang ating konti lang na sugar. Ayan, ready ready na ang lahat ng ating sangkap, kaya start na tayo. So, lagay natin ang ating mantika sa ating lutuan. And then, pag medyo mainit na siya, it's time na unahin natin ilagay ang ating onions. Antayin lang natin na medyo mag-brown siya bago natin isunod yung sangkap. <laughs> Lalong-lalo na yung partner na partner na garlic. So, ayan, pwede din nyo dagdagan ng maraming onion kung gusto ninyo. Ayan, medyo brown na siya yung iba. And then, it's time na ilagay natin ang ating garlic. Sa ginisa talaga, di mawawala iyang sibuyas at saka garlic. And then, pag medyo brown na yung ating sibuyas at ang ating garlic, it's time na ilagay na ang kamatis. Tatlong cherry tomatoes lang yung gamit ko dito. Pwede din yung malalaking kamatis kahit isa para hindi masyadong over. So, ito na ang bongga na ilagay natin ang puso ng saging. Dito kasi, walang presko na tinda na puso ng saging kaya nasa can siya at ang saya-saya ko talaga na nakakita ng puso ng saging. So ayan, after nyan, ilagay natin yung ating mix na colors ng bell pepper. Optional lang siya, pwede wala. Sa recipe ito, di ko gusto-gusto na gumamit ng karne, kahit anong karne o isda. Wala talaga kundi gulay na gulay at para lasap na lasap ang lasa ng puso ng saging na kung saan minsan lang makakain dito. Ang bongga kasi napakadali lamang lutuin. Ayan, di ba?
Nasa serving na ang ating recipe for today na ginisang puso ng saging. Ito pwede din sa lumpia or kahit ano, basta ang saya-saya at ang sarap-sarap na makakain ng recipe natin today. Sana ay nagustuhan ninyo ang napakasimpleng pagluto ng ginisang puso ng saging. If you like this video, please don't forget to like, share at subscribe sa aming channel. Thank you and God bless us all.